Pare-pareho ang papel at dokumento, pare-pareho ang baril na ginamit. Hello po mga minamahal kong manunood. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. Anumang oras po ninyo napapanood ang vlog kong ito. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa sinabi ni ex-Justice Maria Lourdes Sereno na si Duterte daw at ang kanyang pamilya ay dapat humarap sa extrajudicial killing uh, na issue or yung tungkol sa sakdal dito sa E J K. Pagkat marami talaga siyang uh, nasasabi tungkol dito na ipapanood ko sa inyo ang buong uh, video maya-maya. Ano po? Ayon sa kanya, ang um, nakita daw niya talaga yung mga dokumento. Kita, nakita niya mismo, sinabi niya na uh, at inamin din daw ni uh, General Bato ni uh, De La Rosa na wala daw talagang totoong naging investigasyon talaga. Bago tayo magpatuloy at bago ko ipanood sa inyo ng buo yung video, gusto ko lamang po munang magpasalamat sa inyong mga suporta at uh, pagtangkilik sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share, and comment na rin. And most of all, pakishare po ang video ito para maraming maabot, maraming makaalam, at maraming malinawan ang pag-iisip at maraming makakita ng katunayan at katibayan na ang ating uh, video ay dapat malaman at pawang katotohanan lamang ang ating isinishare. And of course, gusto ko lamang pong i-shout out ang aking big fan, ang aking minamahal na big brother, si uh, Renato Templo. Hello sa iyo, brother! Thank you, thank you so much sa palaging panonood ng aking mga videos. <laughs> Pagpalain ka and uh, always take care and God bless you always and your family. I love you, my brother. And uh, ito na nga po, uh, ipagpatuloy natin yung video. Ito na, and um, kayo na po ang bahalang uh, mag-isip-isip na rin tungkol sa mga sinasabi ni, uh, sinabi ni uh, ex-Justice Maria Sereno sa video ito.
Panawagan po.
Ang uh, mga uh, pamilyang Duterte, pangunguna ni Pangulong Duterte, ay dapat humarap sa sakdal ng extrajudicial killings. Nung ako ay Chief Justice, nakita ko mismo yung mga dokumento, no? At uh, inamin ni then uh, General Bato dela Rosa na wala pa silang totoong investigasyon na nagagawa. In fact, ang tagal ng paghintay ng Korte Suprema na isumite nila yung mga investigative reports. At nung dumating, makikita mo parang yung mga papel na nakita namin ay pare-pareho, may pattern na parang hindi unique crime incidents report or killing incidents report, no?
Inamin daw ni General Bato dela Rosa na wala pa talaga silang nagagawang investigasyon. Wala pa silang proper na kaso o investigasyon sa mga dokumento at mga nangyari sa biktima. Pero nyo yun?
So, ang ginawa ko noon, tiningnan ko ng husto yung mga reports, pati ng mga ibang uh, mga international uh, commissions. At yung nakita namin at nahalata namin sa Korte Suprema ay nangyayari noon na pare-pareho ang baril, yung tao na kanan ng kamay na ilagay ang baril sa kaliwa.
Pare-pareho ang papel at dokumento. Pare-pareho ang baril na ginamit. Di ba? Pagpapakita lamang ng walang katotohanan at uh, gawa-gawa lamang ang kasong ito. Kaawa, no?
So parang ang ebidensya ay manufactured talaga.
Diba, diba, diba? Manufactured lamang ang mga kaso at gawa-gawa lamang. Hindi na naawa, ano? At hindi ko talaga maintindihan yung mga supporters ng uh, ito mga D D S na parang wala silang konsensya. Nasabi pa nila, tama lang yan nangyari sa kanila, bawasan yung mga ganito. What if sa inyo po nangyari? Sa asawa nyo, sa kapatid nyo, sa anak nyo, kamag-anak nyo, sa pamilya nyo. Ganyan pa kaya ang magiging rason nyo? Ganyan pa rin kaya kayo katigas? Maawa kayo, magkaroon kayo ng habag sa puso. Eh, hindi talaga dapat pinapangunahan ang Panginoon at wala sino mang walang sino man na may karapatang bumawi ng buhay ng tao pagkat hindi tayo pag-aari ng tao. Tayo ay creation lamang. May gumawa sa atin ang Panginoong Diyos at ipinag-uutos niya, di ba? Nasa sampung utos yan na huwag kang kikitil ng buhay. Tanging ang Panginoon lamang po ang may karapatan. Tanging ang Diyos lamang.
At uh, alam mo, ang I C C hindi basta-basta yan uh, ano, no? Gagalaw. Meron sila talagang nakitang kailangang uh, isunod na procedure.
So, ipaharap natin si Presidente Duterte at nakakatuwa na ang sinabi ng D O J lately, no? Kung hihingi ang uh, Interpol ng tulong ay magko-cooperate sila. Itulong, tulungan po natin ang ating gobyerno at ang I C C na ituloy ang pag-imbestiga kay Presidente Duterte at uh, marami ho siyang kailangang panagutan.
Biruin nyo yon, yung mga nangyaring uh, mga kaso ng mga injustices sa mga biktima ng E J K, yung mga dokumento mismo ay pinatutunayan ni uh, ex-Justice um, Maria Lourdes Sereno na nakita niya. And ayon sa kanya, mga minamahal, ano po, na uh, na ayon sa kanya, yung mga papel daw na nakita niya ay pare-pareho. Ang ibig niyang sabihin, yung, uh, yung mga papel, di ba, sa bawat kaso may kanya-kanyang papel, dokumento, kung anong nangyari, paano nangyari, anong oras, mga bagay-bagay na tungkol sa kaso. Ano po, yung mga biktima ay may pare-pareho daw po na mga papeles at dokumento. So, mapapaisip kayo, di po ba, bakit kailangan magpare-pareho, di ba? And, um, di ba may mga ginagamit ding baril sa dokumento, uh, nakadokumento na yung mga biktima ay, yung mga baril na ginamit na nilagay sa kanila ay uh, pare-pareho. Iisang baril. So, bakit ganon? Bawat biktima, iisang klase ng baril? Kasi may ano yan eh, may, uh, may magpapatunay yan ng, anong tawag doon? Yung kung ano ang tawag nga ba doon? Yung bale, bale, yung ballistic uh, report, ballistic result and record, iisa na yung mga <laughs> biktima, di ba? Ay, grabe talaga, grabe talaga, talaga. At isa pa, na yung, yung mga tao, yung mga biktima na ang, uh, na ang karaniwang ginagamit ay kanan kamay, ay nilalagay sa kaliwa. Doon nila pinapakita na ang ginamit ng tao ay kaliwang kamay. No? Na samantalang kanan ang kanyang gamit. O, ibig sabihin, nakikita natin doon na, na yung baril ay nilagay lang. Kasi pag ikaw, babaril ka o, o di ba? Pag nag, yung mga uh, gawain na madalas natin ginagawa, ay meron talaga tayong tinatawag left-handed or right-handed. So yung mga right-handed na biktima, nakita doon sa dokumento na sa kaliwang kamay daw nakita yung baril. Diba? Doon pa lang eh, malalaman nyo na hindi totoo at gawa-gawa lamang yung kaso. Ano? Nakakakilabot talaga, no? Sa, nakakaawa yung mga biktima. Hindi ko talaga mapigilan mga minamahal na uh, mga mahal kong manunood na hindi maawa, hindi makaramdam ng lungkot at kunting galit. Although hindi naman, hindi ko kamag-anak o hindi ko kaano-ano yung mga biktima, pero tayong mga minamahal na manunood ay mayroon tayong konsensya eh. Pag uh, likas tayong mabait, likas tayong makatao, likas tayong may takot sa Diyos, makakaramdam tayo ng awa, ng habag sa mga taong nagawa ng hindi tama. Diba? Um, sila lang na mga matigas ang puso at kalooban. Sila lang na mga kumakampi sa masasama, sa masamang gawain, ang hindi talaga makakaramdam ng habag at awa, kundi pagmamalaki pa nila, ipagdidiinan pa nila na tama yung nangyari, tama yung ginawa. Hindi po tama yon. At uh, isa pa yung uh, makikita dito na lumalabas talaga na yung ebidensya, ayon kay Sereno ha, uh, sinisigundahan ko na rin lang na, kasi may mga isip naman po tayo eh, di ba? May sarili naman tayong pagpapasya at uh, kung anong na, may sarili tayong konsensya, <laughs> may sarili tayong pag-iisip kung anong makikita natin at uh, ma, ma, tawag nito, ma, nako-confirm natin na ang mga ebidensya, ang mga nangyari talaga ay manufactured. Kumbaga, gawa-gawa lamang. So, diba? But the good thing is, uh, naglalabasan na ngayon. Sabi ng D O J, sabi nga ni Sereno, ay, ay pwede na raw bigyan ng D O J ng dokumento or makikipagtulungan sila sa Interpol sakali mang hingiin or kailanganin ang kanilang tulong. And good news yun kasi talagang sooner or later darating ang subpoena ng I C C at manginginig kayo. Manginginig si Duterte at ang pamilya niya pagkat kasama silang aarestuhin at isi-serve ang subpoena kasama yung mga siyempre involved sa kaso, yung mga pulis na nagsagawa nito. At nanginginig na si General Bato dito. Good news yan kasi hindi nila pwedeng sabihin hindi saklaw, hindi sakop kasi maraming, uh, if I am not mistaken, ano po, dalawa ang kasong naisampa sa I C C before umaklas o nakawala ang Pilipinas sa I C C. Kasi ifinile yan ni Duterte noon eh. Matalino eh, di ba? Pero mas matalino ang Diyos sa kanya. Mas matalino ang Panginoon sa kanya kasi creation lang siya. Huwag siyang magmatalino, ano? Hindi niya pag-aari ang buhay ng tao at ang desisyon ng mga tao. Na bago niya naisagawang kumalas sa I C C, ang Pilipinas ay naisampa na ang kaso two years ago. Two years before, no? So, pasok. <laughs> Wala siyang kawala, di ba? Doon nga sa, sa Quadcom hearing, eh, nagmamalaki pa siya, nagmamataas na hindi naman daw pasok, walang mangyayari. Eh, hindi <laughs> totoo yon. At nang uh, sinupalpal siya nung isang uh, kongresista at isang uh, kasama doon sa hearing ay na, na ipinakita yung mga kaso nila, nila joke, no, di ba? Tsaka sino pa ba yung isa? Si Jinky yata yun, eh, hindi ko na matandaan. Na pasok sa banga, kumbaga. Kasi bago nakaalis, paulit-ulit ako, no? Kasi it's a good news na to, to give hope sa mga kababayan natin na nawawala na ng pag-asa para sa hustisya, na matutulungan tayo ng I C C at nagpahayag na ng intention ang D O J na Department of Justice, ano po, na willing silang makipagtulungan. No? Di ba? Ang gandang balita. So, ayan na nga po. Thank you so much for watching. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button. Nandyan lang po yan sa baba ng video ito. And uh, i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo lagi sa mga uploads ko. Kasi tayo ay uh, walang kasinungalingan dito, walang fake news, at nagpapakita tayo ng ebidensya bago tayo, bago tayo, <laughs> naiing na ba? <laughs> Chinese ako, oy, hindi tayo Chinese. Uh, bago tayo mag-share ng impormasyon. Ano po, laging may kasamang ebidensya o resibo. Oh, siya, siya, siya. Thank you so much again for watching. And uh, just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much, and see you in my next vlog. Thank you, thank you. Mm.